Ay, kaptsaging siya. Mga bata. <laughs> Yawa na pagkuga ko. Lads, dahil yung panganay ko pumunta doon sa ano, may binili. Kanina, ginulat niya yung kapatid niya ng ano. So, gaganti ngayon si Mariel. So, isi-set up niya yung speaker din dyan mismo sa ano. Ito, isi-set up niya doon sa ano. Wala kasi si Kuya. Isi-set up niya doon sa mismo dito, guys. Diyan sa hagdanan. Dali na, tige bata, makaabutan tayo. I-set up yun siya. Ito, dali. Gaganti siya. Kasi ginulat siya kanina. Tingnan natin kung anong reaction. Aberto, hiyang daan siya nga doon. Aberto, haya siya nga doon. So, ayan. So, set up natin siya. Di, tingnan natin baka dumating na. Ayan. So, hinintay namin siya, guys, kasi nandun siya nga doon, bumili nga siya. So, sorry kuya, kung gulatin kasi siya eh. So, ayun. Kanina kasi nagulat din ako sa gulat niya, guys. Kasi sobrang lakas talaga ng speaker. Naka-set up ay baka mahina yan. Ayan. So ako papasok ng trabaho, hinintay ko, may pinabili kasi ako sa kanya. Bibili daw siya makain ng kapatid niya. Eh, buksan mo daan yan siya doon, te. <laughs> Binuksan. Hindi, buksan mo daan yung ano. Ito yung pintuan. Para hindi siya ano. Ayan na yata.
Kita na ako.
Sige na. Aw, abay na ka na ay. Abay na ka itong abay ito, para di mahalata. So, yun. Dito kami mag-aabang sa kanya. So, ilalagay namin tong camera sa harap niya mismo kung anong ano. Baka kasi mano siya. Wait. Ayan siya. Ayan siya. Nandiyan na, parating na, guys. Parating na, parating na. Andun ba sa sakyan? Andun ba? Ayun ba? Ayun. May inano pa siya.
Ayun na. Ayun na. Ayan na. Ayan na. Ayan na. Tawang-tawa nga yung kapatid niya dahil nakaganti. Si Kuya reaction niya.